Nagpatigayon sa konsultasyon si Iloilo City Mayor Raisa Trenyas, may kaangtanan sa franchise application sa Green GSM EV Taxi na nagatuyo mag-operate sa Iloilo City. Upod sa Sinapol, ang Musanday LTFRB 6 Legal Officer Attorney Jun Altura, Atop President Pitong Yap, Western Visayas Alliance of Transportation Cooperative Corporation, Incorporated, President Sherry Rose Songgano. Traffic uh, Management Unit, at City Engineer's Office, kag City Council Transportation Committee Chair, Attorney Cedric Cabaluna. Sa interview sa Bombo Radio, ginpahayaga ni Altura nga ginpahibalo sila sa LTFRB Central Office nga may franchise application ang Green GSM EV Taxi, kag inigin endorso sa LTFRB Region 6 para sa pagproseso. Ang Green Electric Taxi, isa ka Vietnam-based taxi service na nag-operate sa idalom sa Green and Smart Mobility Joint Stock Company kag pareho sang sistema sang ride hailing services kaangay sang Grab. Suno so, kay Altura hindi pag endorso ho sang LTFRB Region 6 ang franchise application sang Green GSM EV taxi bangod may commitment ang ahensya sa syudad nga tatlo ka tuig nga moratorium sa taxi kag TNVS applications apang ginatahag ni Altura nga ang ulihi nga desisyon magdepende sa gihapon sa LTFRB central office dito during the meeting daw na na validate man to uh, ang claim na uh, uh, ang uh, ang claim sang GSM Green nga uh, wala wala gali sila naka-prior uh, consultation or coordination with the LGU so in a sense they made the uh, representations in their application kag uh, of course uh, simply uh, 1,000 units ni uh, kag uh, kami na uh, we have already made the commitment na hindi naman napatugang of course ang ang right to make the allocation is with our central office But in this instance, nag request Silasang Amon recommendation. So we will definitely stick with our uh, commitment that uh, there will be a moratorium.